Po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung, kung saan nandito naman kayo, pinasal ko kayo dito sa peryahan mga idol. Tingnan mo ito dito mga idol, oh, parang nakakatakot ito. Biro mo to, tumatimbling sa ere. You know, nakikita niyo yan, oh. <laughs> Oo, di ba? So, anong masasabi mo mga idol? Si pakis, paki-subscribe, comment, and like naman ako guys. So, yun po, oh, ang gandang ano dito sa sakyan, oh. So, kanina mga guys, mayroon po kanina nahilo. Yung ba, medyo bata pa kasi nahilo, tingnan mo. Oh. Oh, like, follow, and share mga guys. Facebook, YouTube, sa mga reels ko. Yan po. Yan, shout out ako dyan sa mga pamangkin ko sa ibang bansa. Sa Richard Vasquez Zamorao. Yan po, di ba? Oh. Parang nahilo. <laughs> Yun, di ba? Ang ganda. So, marami naman dito mga idol nanood. O, yun, yun. Ang dami mga nanood, oh. Yun, yun. Yun, so nakikita mga idol. Yung iba nakanganga. O, ito po, oh. Ayun, oh. Yun, mga taga-Katmon ito, dito, nakasama dito. Oh, sumisigaw, oh. Ayun. <laughs> So, ano masasabi mo guys? Yun, shout out ako yun sa Libukan Dako, Tarang Samar. Sa mga katrabaho ko dyan sa Israel, kumusta pa kayo? Yun po, ako po si Edmundo Vasquez Vlog. Ito na tinatawag na na Martial Vlog. Yun, tumatimeling sa area, oh. Yun, pakisupport naman ako guys, uh, pakipalo naman ako sa sa Facebook ko, yung pumunta ko sa Shoot Showtime, yung nanalo ako doon, yun po. Mapanood mo nung November six yun, mahina na. <laughs> Lapitan natin dito. Yun po, medyo nasusuka na. Pagbaba nila, parang nahilo na siya. Kasi mayroon kanina nagsuka dito mga guys. So ano masasabi mo guys, yung tinatawag na hangover. Diba oh. Unang ano, tinanggal, lalaki. Yung medyo nahuli, medyo nahilo rin ito guys. Yan po. Ah. Yung magjowa pala ito. Yan hanggang doon. Ah. <laughs> Doon pa oh. So, gus, marami pa gusto mga guys, ano, sumakay kasi ito. Nakatubos na sila ng ticket. Yan po sila. Ito yung ticket mga idol, yung bayad seventy. Siguro bibilangin ko mamaya kung ilan minuto. Yun po, mayroon pa nagsusuntukan dito. Yun po. Yan, nakita din. Oh, di ba? Ang daming peryahan dito. So, ito yung mga sasakay. Ito ang bayad, oh. seventy pesos.
Ayun po. <laughs> Yeah. Yun, medyo nahilo. Eh, sumakay na sila oh. Oh, kumusta? Hindi kayo nahilo? Ha? Masarap ba sumakay? Parang masarap daw sumakay pero yung yung isa kanina nagsuka. <laughs> Yung mga sinuka kanina oh. Ayun, ang dami mga sasakyan dito mga guys. Gustong sumakay oh. Ayun na, yung kay Rasmon. Bakit hindi kayo sumakay? Natakot kayo? <laughs> Dito mga guys, nakikita mo medyo marami rin tao. Ayun, dito lang ito sa dulong Haranggi. Uh, sa ano, sa Robinson. Nakikita mo nga guys. So, ulitin natin ito kung mag magsigaw-sigaw para marinig nyo talaga yung mga sumisigaw. Yan po. Yun. So ito mga idol, abangan nyo dahil ito siguro parang sisigawin naman ito kasi karamihan ito mga estudyante rin pumapasok, nakasakay dito. Yan po. O, kaway-kaway naman dyan. Yan. I-upload ko ito mamaya, panoorin nyo ha.
Ano sa, anong ano? Anong name, kuya?
EDMUNDO VASQUEZ Vlog. So ito mga guys, antayin muna natin. Kasi tinatalian pa sila. Tinatalian yung padlock. Ito yung mga kasama nila, hindi sila sumakay eh. Natatakot. Mamaya pa kayo sasakay.
Hindi, wala kasi kami pera. Kaya next time.
Eh mayaman kayo, wala kayo pera.
Grabe.
<laughs> Sinong pangalan mga kasama mo?
Ah, ano, si Mika, tapos si <laughs> Kat, and then si Sean, and the last si Opo, taga Katmon.
Sino pa? Ayun. Taga Katmon ba talaga kayo? Sa saan Katmon? Malapit sa Paralan, Hernandez?
Um, hindi. Sa Sitio Sais.
Oh. Ah, dito lang banda. Ah, medyo ano lang pala. So ito mamaya guys, sa sunod naman sila naman sasakay daw. Para ito yun. Ayun, nandun yung mga ano nila, mga classmates nila. So dito tayo banda. Ayun, medyo marami naman mga tao na dito nakatingin. Yung iba nagbibideo siguro. Yung iba ito puro mga vlogger na ano. Kaya dito ako tumututok guys, kaya medyo maganda dito kasi nagsisigawan yung mga tao dito. Minsan yung mga barya, umano yung tumatalsik kapag ano, mayroon mga barya. Natamaan niya ako kanina ng piso. Dito na, ito abanti na oh. Yo. Yun na. <laughs> Ah. Tayo. Yun po, maka-isusu. Yun na guys, tingnan mo oh, bu tumatimling sa ere. Pero mo galing sa taas tapos una ulo. Hindi ka ba mahilo? <laughs> Nagsisigawan sila oh. Yung mga barya nagkalaglagan na eh. <laughs> Ah, yun oh. So mamaya guys, mayroon ako interview kaya nga ano masasabi nila. You know? Yun po. Oh. <laughs> Ah. Ah. Oo, oh, di ba? Oh, po. <laughs> Oh. Oh, baliwala lang oh. Tingnan mo tumatimbling sa iri. Oh. Oh. <laughs> Oh, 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 oh. So naman guys, ano masasabi? Please comment naman. Oo. <laughs> Oh, yun na. <laughs> Oo. Oo, oo, oo. Tumatimling sa ere mga guys. So ano masasabi niyo guys? Paki please comment. So kung gusto magtanong, mag-ano lang kayo, mag oh, yan po. <laughs> Eh, marami naman ang ano. <laughs> Yan po. Hop, kaway-kaway YouTube channel. <laughs> So interviewin natin.
O bakit nagwakay-wakay yung mga buhok nyo? <laughs> So interviewin natin to guys. Yan o. Sinika. Yun po. <laughs> Bakit yung isa tum Bakit yung isa natanggal yung salamin? Tumalsik?
Hindi, meron kinu- kinuha na kasama.
O tinago? Ah.
Hello!
O parang nahilo ka, ano masasabi mo? Baliwala lang. Ha? Okay lang?
Bakit?
O ano, di ba? Masarap sumakay parang eroplano.
Tumama sa ngipin ko yung bakal!
Biro mo, galing sa taas, una ulo, bog, tapos gaganyan, di ba?
Yung bakal ng...
Ma masarap. Ang bakal, tumama, uh, sa bagay, hindi naman dumugo eh.
Oo nga eh.
Kaya talaga, oh, baliwala lang, oh, di ba? Ang titibay, oh.
Parang ayoko na lang.
Mabuti, walang nagsuka sa inyo.
Eh, wala
Hindi, kaya-kaya talaga. Yung magsuka lang talaga, yung mga na umiinom ng alak.
Oo.
Yun, so ito guys, oh. Di ba, oh.
Ano ako?
<laughs> Baliwala lang.
Umaangat ako.
Umangat, oh, ganyan talaga yun.
Naka ano, dapat nakadiretso ka sa upuan. Tapos, nag-i-slide ako paharap. Tapos ano, nahuhut.
Par parang baliwala lang sa'yo, pwede ka pa sumakay.
Isa pa nga eh.
Sa pa, oh, sakay na kayo, kuha na kayo ticket. Sa pa, <laughs> dali. Huwag lang na uminom ng alak, wag malasing kayo. Kasi ang over ng tawag niyan eh.
Over talaga.
<laughs>
Tumama, masakit sa ngipin.
Wala, hindi naman paano ngipin mo. Kung mag-shoutout ka sa Katmon.
Shout out, Katmon! Panalo kami!
O mga classmate nyo.
Sa mga kaklase ko dyan.
Ah, yun po, oh.
Mamamatay na kami kanina.
Ito yung mga kasama nila, sila naman sasakay. Yun po, oh. Hindi kayo sakay, bakit? <laughs> O sige, maraming salamat po guys. So, magandang gabi po sa inyong lahat. Shout out, shout out sa lahat sa mga taga ano, taga Samar, yun po. <laughs> Sino pangalan mo?
Micaela!
Mikaela?
Kati!
O Kate, ikaw, Day?
Oy! Hey!
O mag mag-shoutout ka sa mga classmate mo.
Wala, wala, wala. Shout out, classmate Saint Paul!
Mga jowa nyo. Ah, wala pa, mga bata pa kayo. Wag muna kayo jojo, mag-aaral muna kayo.
Study first.
Ayun, mga crush-crush lang ano.
Study first, kahit bobo.
Po, maraming salamat. So ito,